Guys, magandang araw. Kamusta kayo, no? Nakita niyo ba kung sino itong si... Ano pangalan mo?
Tirso.
Tirso, galing po sa T V five, no? Kakarating lang, kakasundo ko lang dyan sa may, uh, sa may baryo. So, ayan, nakikilala niyo ba siya? Ito yung dala niyang uh, gamit, galing siya sa T V five. So, matagal na siya sa T V five. Ito ay asawa ni... Ang pangalan ng asawa mo?
Jacqueline po, Sir Carvajal.
Yung po nga si Jacqueline, yung uh, na-vlog ko na dapat sila yung unang-unang napili ko na mabigyan ng bahay at lupa dito. Oh, dito sa lugar namin. So kung hindi natandaan, panoorin niyo po yung video andito. Siya po yon, yung asawa niya. Panoorin niyo yung video. Guys, ito yung ano, yung uh, pamilya na to. Hindi mo ba alam, te, na isa ka sa napili ko na mabibigyan ka ng uh, mabibigyan kayo ng ano, ng lupa?
Thank you po.
Oo.
Salamat.
So shout out dun sa ating uh, sponsor, kay Kuya, no? Hindi ko na kailangan sabihin yung kanyang pangalan kasi ayaw niya. So, hindi niyo po siya makikilala. So, sa pamamagitan po ni Boy Sardinas, no? Ito, nabalikan ko na po itong uh, pamilya na gusto ko pong uh, uh, sila po yung unang-unang mabibigyan natin ng uh, lupa, no? Bibigyan ng uh, bahay. So, shoutout kay Idol Raffy Tulfo. Ito yung uh, pamilya na nakarapat dapat. Kita nyo, may mga bata, oh.
Salamat po ng marami, sir.
Nako. Paano ang gagawin natin ito? May bike na, may, may bike kayo. Paano tayo nung pa, doon tayo sa may ano, doon tayo sa may bundok pupunta. Doon ang uh, maganda. Tapos magkakahanap buhay pa yung asawa mo. Anong oras darating asawa mo?
Mamaya pa po yun.
Ha?
Mamaya pa po ng hapon.
Mamaya pang hapon.
Kasi kinukuha niya po yung ambag namin sa kuryente para makabili ako gamot sa atay ko.
May sakit ka rin sa atay. Ba't paano ba't nagkasakit ka sa atay?
Di ko po alam yung isinugod lang ako ng Mandaluyong doon po namin nalaman.
Baka may T B ka.
Ano, may hipa po.
Ah, may hepa ka. Eh, eh dapat hindi ka nakakaano sa mga anak mo. So ayun guys, napanood nyo na, siya yun. So ganito ang naging problema. Paano kayong paano kayo nagkahiwalay ng asawa mo? Anong problema?
Yun nga, yun nga po sir yung ano, hihiram sa sana ng, eh, yung complainant ko, hihiram ng bike.
Ah.
Eh sabi ko, wag na nga magpahiram kasi nga yung cellphone niya, ninakaw po kasi nung ano, pinahiram niya eh. Nung nagkabisi na po yung nagbigay ng pagkain, yun pala yung, di ko din alam na pinahiram pala yung cellphone, bigla din naglaho yung pinahiram niya po yung cellphone.
Nako.
Kaya nagdamag kami, walang tulog. Kaya ini, yung mga dalawang bata, iniwan po namin doon sa complainant din na ano, para mahanap lang namin yung ano, nakarating kami ng Cubao, kung saan saan kami nakapunta ng gabi.
At nako.
Tapos umaga, akay-akay ulit namin mga bata. Nakarating kami ng ano, D S W D doon sa may Legarda.
Sa paghahanap ng cellphone.
Opo, sa paghahanap.
Eh, maraming salbahe dyan na nagpupunta sa T V five eh.
Tapos nakarating na kami ng ano, Pier four.
Mga nang nagnakaw eh. Ang laka.
Kakahanap ng cellphone. Tapos yung mga bata, wala pa sa ayos sa kain.
Tapos balik na naman ulit doon sa ano, kasi pinapakuha sa akin nung pulis din yung blatter doon sa may Mandaluyong.
So tapos uh, yung paano kanyang iniwan? Iniwan ka, ano yung istorya mo sinabi mo sa akin? Nagbenta siya ng bike?
Bininta po niya yung bike, sir. So yun ang ano ko na, wag niya sana i-ano, yung pahiram yung bike kasi nga pag mawala na naman, sana man amin hagilapin yung bike naman pag na bininta kung sana man dadalhin yung sidecar.
Oo, may nanghihiram, kunwari hiramin. Itong asawa mo mabait, na hindi na nga, hindi pa nadala, nagpahiram ng cellphone, ninakaw na nga.
Yun nga po, sir.
So ngayon, paano kang iniwan? Ah, guys, ito ah, no, kaya hindi sila nakarating dito at uh, sila yung unang uh, uh, napili natin na mabigyan ng uh, lupa, no. Kaso hindi hindi nagano, hindi natuloy. Kasi ang problema, umuwi ito dahil sobrang galit yung asawa niya. Pinabarangay ka pa ba?
Opo, sir, pinabarangay po doon sa Highway Hills.
O, pinabarangay pa siya. So, bakit ka paano kang iniwan? Umuwi ka ba, di ba?
Umuwi muna ako doon sa bahay, sir. Pagbalik ko na sa T V five, wala na pala doon. Umalis na din pala.
Yun yung pagbenta ng bike niya.
Pagbalik.
Siguro pinamasahe.
Nung umaga, nung tanghali po yun, nabenta na ng bike. Di, akala ko lang po, kasi sabi po nung ninigra, papasok sa trabaho, akala ko dyan na po sa Guadalupe. Yun pala, diretso na pala benta yung ano. Wala naman sinabi na ibibenta pala yung sidecar. Doon ko nalaman nung pagbalik na hindi na kasama yung sidecar, na ibibenta pala nila yung sidecar.
Nako.
Tapos nung kaumagahan, hinahanap ko po doon sa ano, wala na po akong nakagilap doon na sidecar kasi wala na pala doon sa ano, hindi ko alam kung saan po nila bininta.
So, nako, yun lang. Palagay mo, nasan yung asawa mo ngayon?
Sabi po ng tiyahin ko, nasa Bataan daw po ngayon, sir eh.
O, manawagan ka sa misis mo. Mapapanood to. Pakishare nga po tong video guys, para umabot dun sa asawa niya. Kasi wala po siyang trabaho. Nag-ano siguro siya yung asawa niya, na-stress, na-depress. Kasi gutom po sila sa T V five, na kung saan saan na lang po sila, pinalayas din sila dun sa may C six na tinitirahan nila. Wala silang pang-upa ng bahay. So talagang pag wala ka talagang makain o ano, eh siguro eh talagang uh, ganun, tinakasan na lang tong asawa. Mag manawagan ka sa asawa mo.
Sana nga, babalik na dito kasi may sakit pa rin siya, sir eh. Gusto ko sana bumalik na sila ng mga kasama yung mga bata. Kasi may sakit po siyang ano, yung sa atay po niya na may butas kasi yung atay niya.
Hmm. Hmm. Eh kaso ayaw ka nang kausapin, eh binalak ka na.
Yun nga po, sir, eh, gusto ko na magkausap kami dalawa eh. Kasi pinapahanap na din siya sa akin ng nanay tatay niya din po, sir, na ano. Sabi ko nga sa nanay tatay niya, nakarating na po ako ng Balanga, Bataan. Eh, hindi ko na po alam kung saan ko hahanapin sa Bataan. Tagal ko doon nag-antay doon sa may ano, may S M Bataan, sa may Balanga.
Hmm.
Hanggang ikot-ikot ako saglit doon. Eh, natakot din ako kasi kabundukan din pala doon Balanga, Bataan.
Hmm.
Yun nga po, sabi ko baka mayari ako dito kasi sinabihan ako nung isang complainant doon sa T V five na baka daw magabihan ako doon kasi delikado daw doon lugar na yun kapag lalo wala kang kakilala doon.
Hmm. O ito, kausapin mo yung asawa mo, baka manood. Ikaw, oh, kausapin mo.
Sana naman bumalik na kayo ng ano, mga bata dyan kahit sa T V five, susunduin ko kayo. Maawa ka naman sa akin, ilang araw na ako di nakakatulog, di ako nakakain ng ayos, kakaisip sa inyo. Pati na yung bata, napapahamak din sa away natin kung saan saan tuloy tayo nakakatulog na nito. Sana bumalik ka na dito sa ano, T V five, kung nasan ka man ngayon.
Sana mapatawad mo ako kung ano mang kasalanan ko na nagawa sa'yo.
Hmm.
Yun lang sana na bumalik na kayo ng mga bata. Kasi naawa na din ako sa inyo. Saan ko din kayo hahanapin sa Bataan.
Hmm, yan.
Lawak-lawak ng Bataan.
So, hindi mo talaga mahanap yan. So, pamamagitan po ng share nyo guys ay uh, uh, para mapanood ng asawa ni Jacqueline para mag-ayos sila. Kasi sa hirap ng buhay, nasisira ang uh, pamilya. So guys, ngayon itong si, ano, si Tirso, kinuha ko to, pinapunta ko rito para bigyan natin ng uh, trabaho, no? At ay uh, kung hindi man sila magkakabalikan pa, mag-ayos sila. Uh, ano, Jacqueline, paki wag mong i-block to si ano, yung asawa mo para pagkasweldo niya papadalang kanya, no? Si Boy Sardinas to, Aero Metal Guard Main, na uh, tinulungan ko tong asawa mo kahit hindi kayo natuloy na dapat ay kayo yung unang-unang mabigyan natin ng uh, bahay at lupa, kaso talagang hindi para sa inyo. Pero hindi ko pa rin kayo kinalimutan kasi nabalita ko nandun to, uh, nakausap ko at ay uh, naawa naman ako dahil kailangan nyo talaga ng tulong ng uh, isang tatay para kahit paano papadalan kayo. So bibigyan na siya ng trabaho, may trabaho na siya, no? So hintayin nyo muna guys kasi dito muna siya sa bahay ko at ay kakausapin ko, i-ano ko kasi stress pa to, no? Uh, kulang sa kain, uh, minsan walang nagbibigay sa T V five, walang kain. Ilang beses ka lang kumakain sa T V five?
Isang beses lang po sa isang araw, minsan isang
Isang beses lang isang araw. Si Negra nandun pa ba?
wala na po sir. Tinangay po nga yung ano, sa kanya pinatinda siya ng sigarilyo. Tinangay din yung halagang two five. Tinangay niya papunta po.
Nako, Negra, tinangay mo pa yung halagang two five dyan sa T V five. My goodness. Idol Raffy Tulfo, eto, binawasan ko na naman ang isang uh, palaboy dyan sa harap ng T V five, no? Eh, si Boy Sardinas to, wag po kayo magalit sa akin. O kahit pa paano ay uh, nabawasan ko po kasi alam ko naman hindi nyo naman kaya lahat tulungan yung kababayan natin nandyan sa may harap ng T V five. So sila Ray ay uh, siniraan ako, halip na mabigyan ko rin sila ng uh, matitirahan, eh kaso bayaan natin yan, ayoko nang may naninira sa akin kasi yung uh, pagod at pawis natin ay nababaliwala na sisiraan pa tayo, no? My goodness. So pag uwi ko naman nila, pupuntahan ko pa rin yung si Ray para makita nyo po, no? Bakit nga, bakit siya sinasalita ng ganun? Tapos sasabihin niya daw totoo, eh naka-vlog nga. So ito, dala ni Tirso yung kanyang gamit, no? Shoutout dun sa asawa ni Tirso. So sana mapanood mo to. So yung asawa mo okay. Yung mga anak mo sana ay uh, nasa maayos din. So pakitanggal yung block mo kay uh, Tirso para matawagan naman yung uh, mga anak nyo, makamusta. May internet kami rito sa bundok. So, so itong asawa mo, huwag ka mag-alala, may trabaho na siya anytime. At ay nakausap ko na yung sponsor, natanggap na siya agad, no? Meron siyang sariling bahay dito, natutulugan, libre pagkain, meron siyang sweldo. So ha, pangsamantala sa akin muna siya at ay bibriefing ko para pag, pag uh, turnover ko dun sa sponsor ko guys is uh, na, ano na siya, uh, mindset na yung kanyang utak. Kasi kulang to sa kain.
Uh, puyat, no? Eh, hindi ko muna to bibigyan kaagad ng trabaho, hindi ko muna ito turn over. Mga ilang araw muna rito, dito muna sa akin tutulong para ma yung mindset niya is maging maayos. So guys, pakishare nga tong video na to at ay uh, para makita po ng asawa niya. So sana pakishare to at ay uh, maging inspiration din kasi kahit papaano nakatulong at nakabawas na naman tayo ng mga pulube sa harap ng T V five. Shoutout kay Idol Raffy Tulfo at sa mga staff dyan at at sa mga natulungan natin sa T V five, sana ay uh, nasa maayos din kayong kalagayan. At ay uh, diretso pa, tutulong pa rin tayo. Biruin nyo, nandito ako sa bundok, may mission tayo dito. Pero kahit wala ako sa T V five, meron tayong tiga T V five na bisita. Ano, gutom ka na ba? O, kain na tayo, sakto na, no? So guys, abangan nyo pa yung uh, part two uh, sa update natin dito kay uh, Tirso. Sana mapanood to ng kanyang asawa. Sana maging proud siya sa kanyang asawa na may maayos na siya magiging hanap buhay, hindi na siya palaboy siya sa T V five. So yun lang muna guys, at ay uh, uh, maraming salamat po sa mga nag-share at mga sumusuporta. Shoutout po sa two hundred thousand followers ni Aero Metal Guard Main. Sana dumami pa para mas marami po tayong matulungan. God bless every day. Paalam ka muna. O, ganun ka na, bye-bye. Yan. Nay, ito na yung bayad ko sa isa, ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Yan, oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas, eh. O. O, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.